Unsa man jud? <laughs> Mangita mi og para sud-anon namo para unyang gabii ba. Mamasol siya unsa unsa nga na? Mamasol?
Oh.
Mamasol siya niya may kuha man. Mm.
Walay isda.
Among view diri mao ni siya guys. Mm. Nice kayang dagat, dako kaayo oy. Lawom. Nya unsa man luya man ang mga pamati nato diha. Unsa may nakita nimo diha?
Hasol.
Nice kaayo. <laughs> Di lang mi maligo kay man mi kaligo. Mm. Kana siya kay resort na siya diha oh. Kuan. Um sa tinga na nga resort ay.
Hmm.
Ah,
Lighthouse.
Lighthouse. Kung ganahan mo maligo guys, oh, Military Lighthouse nga resort. Nice siya na siya swimming pool. Ay, nag-promote.
<laughs>
<laughs> Wala lang, ganahan akong ganahan lang mo diri mga kuan. Nice man ang view diri, nice pud ang Charis! Unsa man jud yut? Sa ganahan ra man gud, wa naman jud ko nagkuan. Kung di mo ganahan, ayaw. Wala akong pax. Charis. <laughs> Hmm. Ay, wa na nabasa naman akong taler diri man. Shit. Imbis di jud ko maligo man kay wala ra. Video-video naman gud ko diring dapita ba para na ako'y makontent. Eh, eh, eh. Bye. Oops.